Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, iba't ibang uri ng mga anting-anting oh, at mga depensa. Pero hindi natin pakita ang ano, <laughs> tsura.
Ah, sa nasa mahigpitan labanan.
Mahigpitang labanan.
Oo. Sa gamutan.
Grabe oh. Mga muro mo mo ano lang duro?
Sugit ako.
Pareho lang ano nito.
Dibisyon ng kidlat sa kalangitan ano siya bro.
Kidlat to.
Kaya
Anong dala nito, bro?
sa gamutan at saka ano bro, sa matinding labanan pag spiritual.
Bukal oh. Ano kuan? Gabukal man ni bro. Unya naugtan nimo. Umapaw to mga kagimat. No, napay mga bubbles so na na, na kuan ba? Dapat hindi siya masyadong ma, maano para hindi mabasag. Grabe oh. Napo? Grabe mga kidlat ng mga espada.
Oh, baka gusto nila ano bro, pangbara.
Nunong kamatayan. Gamit to sa pamarusa, tigalpo, gayuma, <laughs> kulam. Para hindi to pwede sa akin, bro.
<laughs> Baka may gusto bro ba?
<laughs> Ah, baka may gusto. Magkano to, bro? Benta mo.
Ah, mura lang yan.
Ah, sige, ah, i-contact lang nila ako.
Oo, sa mura lang yan.
Ito, bro, anong dala nito, bro?
Pangkalahatan to bro, ano to si Aks, ah? Aksardos?
Aksardos, Haring Aksardos, Kidlat.
Oo, sa division ng Kidlat sa division ng langit. Ay,
Mm. Meron pang ano niya, sigil.
division kidlat ng lang kalangitan.
Ito mga kagimat, ito yung sigil niya.
Alam mo basahin yan bro?
Ah, ah, signature niya to, bro. Sigil lang, meron ka nito, tapos sa tawag ka, darating siya kasi meron siyang sigil.
Hmm.
Sigil ang tawag nito. Tapos, ah, pa, ano to, pamarusa sa masamang espiritu, mga ganyan.
Oo.
So kung meron ka ito, hindi ka tap- oh.
Ano yan bro, may...
Mga kagimat, iba't ibang uri ng mga anting-anting bao.
Ito yung pinakamalakas bro sa lahat bro.
Ito ang pinakamalakas. Ano to, bro?
Ah, anghel ng kamatayan.
Anghel ng kamatayan.
Kidlat ng kamatayan.
Kidlat ng kamatayan. Matagal na to sa'yo, bro.
Oo, oh, matagal na. Mga two years na din.
Ano to? Meron tong mga sumbalik, ganyan.
Oo, oh, malakas ang sambalik nito bro. Ah, pang ano to, pang, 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 pang manggagamot.
Malakas sumbalik. Ah, pang manggamot talaga ito.
Oo. Kung may magtigal po sa'yo, may parusa talaga.
Mm. Mm, maganda to. Tested na to sa'yo.
Oo, oh, tisod ko na to.
Mm. Ito naman mga kagimat, pamarusa, tigalpo, ah, may gayuma, kulam, barang, nunong kamatayan. Pero hindi to pwede sa akin mga kagimat. Pero baka merong may gusto. Oh? Iba't ibang uri ng pamarusa, pangkulam.
Oo. <laughs> Ito yan bro. Yan ang kalaban natin bro.
<laughs> Yeah, ito yung kalaban natin.
<laughs>
Pero okay lang kung baka merong gusto.
Na mali pagbili eh. Na mali pagbili. Akala ko.
Ah, namali pagbili.
Oo. Akala ko yung ano, yung nunong kamatayan na pinupuder.
Ah, pinupuder. So, iba.
Iba pala eh, yung pang
M S K S V D D.
Ito rin, malakas din to bro.
Ito, malakas. Anong pangalan nito bro?
Ah, nakalimutan ko ng pangalan yan. Sa upgrade. Parang ito kasi yun bro eh.
Hmm.
Magkasabay itong dalawa.
Ah, silang dalawa.
Kasi kung kukontrolin nito, ito.
Oh, Ox.
Pag wala ka nito bro, medyo something mabigat sa'yo.
Hmm.
Pero pag nito,
Ah, sa, ah, sa dal-, dalawa sila.
parang ano niya, uh, taga-control.
Taga-control. Ah, so partner pala itong dalawang to.
Partner yung dalawa.
Electrum. Grabe mga orasyon, no? Ito'y pamarusa sa masamang espiritu. Ano talaga, masasaktan. Oh. Ito bro, sino naman to?
Ito bro, tested to bro. Ang daming gano'n nito bro. Nung, oh, yung hinabol siya na ano, yung mga sundalo, mga pulis.
Nagamit mo na to? Sa ano, panggamot?
Hinabol siya bro, tapos parang nagano sa kanya yung espiritu ng kidlat na lumakas siya.
Mm.
May ato, magaling sa physical katawan.
Mm. Ah, physical to.
Yung mga bagay na hindi mo mabubuhat, mabubuhat mo.
Mm.
Yan, effective yan sa akin.
Um, effective to sa'yo?
Kasabay niya yan.
Bakit mo to pakawalan, bro?
Kasabay niya.
Ito sila.
Naisip ko kasi na ano, hindi ko na sila ginagamit eh. Nag-iba kasi yung linyada ko, hindi na ako nagkidlat.
Ah, iba na lang linyada mo. Ito, pangbakbakan to. Anong gamit nito?
Kaya, sa spiritual din bro. Sa, yan yung mga in-order ng mga sundalo.
Ah, mga sandalo, pangbakbakan ba?
Oo.
Stampita, mga agimat. Grabe ang kuwan, no? Hmm.
Napakawalan ko na kasi nakatago.
Ah, nakatago na.
Tinago ko na kasi. Oo.
Hindi mo na to nagamit. Ito sila.
Hindi na.
Ito pang kumbate ito. Tapos ito, bro. Pakawalan mo din.
Nabili ko yan. Oh, pakawalan ko na yan. The Haring Bakal.
Haring bakal. Kabalat ko na to, mga ano.
Oo, kabalat ko na.
Tagaliwas.
Pang ano din, pangdigmaan din din.
San Miguel. Ito, bro.
Ito, mga partner nila ito. Ah, uh,
Ano formula to? Hindi ko to kilala.
si Metatron.
Ah, Metatron din to.
Oo, oh, si Metatron yan.
Iba yung ano niya, no?
Ito, ito, partner niya yan bro. Ito, partner niya. Boss, ito, partner ito.
Ah, partner silang dalawa. Ah, partner nito, sino?
Ah, boss, ganda. Ito, ito.
Ito sila partner.
Oo. Boss ito, boss ito.
Ah, tapos silang dalawa.
Oo.
Itong dalawa, partner. Itong dalawa, partner.
Oo.
So, dap so dapat, ano to? Apat sila, no? Kasi partner din to dalawa.
Oh, pero ito ginagamit ito sa gamutan bro, yung oh, mga spiritual na mga sakit.
Ah, panggamot.
Malakas yan bro, pang madiinan.
Ah, spiritual na sakit.
Oo.
Ano gamit ni painom?
Pwede painom, pero hindi pinapainom, ano, krus lang sa ano, eh.
Ah, ano lang.
Tapos dasal.
Ah, ganun.
Kumukulo to, di ba bro?
Hmm.
Kumukulo, no?
Grabe yan, oh. Kaya pag may masamang ano sa paligid, kumukulo yan.
Ah. Kumukulo.
Grabe yung muta yan, kompleto bro. Halos lahat ng ano, sangkap.
Oh, oh. Marami, oh.
Tapos may mga ano, may mga gumawa kasi nito, mutya ng kidlat yung ano niya, linya na kaya lahat ng gamit may mga mutya ng kidlat.
Ito? Mm. Nilagay. Ah. Ito, meron ding ano, mutya ng suso. Partner sila, di ba?
Oo.
Magkano naman to, bro?
Ito, ikaw na bahala.
Ah, contact lang sila sa akin.
Oo.
So, okay to, bro.
Oo.
Ano yan, bro?
Wala na.
Ah, wala na. Ito lang agimat mo. Mga maganda, bro.
Meron pa ako dito.
Maganda.
Ay, hindi ko pa na
Ano yan, bro? Ano yan, bro?
dig, ano, dignom na kalawang. Ah, ayusin ko pa bro.
Ikaw lang nagawa nito?
Nasira lang, nasira.
Ah, kay ano to?
Naalala mo yan?
J C Center?
Ah, oh, D J Center yan, nasira lang.
Ah, ito pala yung gawa niya.
Oo, oh, nasira bro.
Dignom na kalawang. Bakit nasira ba?
Natanggal.
Ah, kay, kilala kung sino nagawa nito mga kagimat. Si G H S Hunter. Ano pa yan, bro?
Oo, wala na, wala na bro.
Wala na.
Mga necklace na to. Ang gawa.
Hmm. Yun, bro. Ano to, bro? Pang-exorcism?
So, sisem, nasira din.
Ah, nasira.
Ano, kawayan libon.
Kawayan, alibon.
Oh, sayang to bro, pwede itong pang ano, ayusin lang.
Radraxia seed ba?
Oh.
Sa bula ng Santo Niño.
Pwede ayusin lang yan bro, bigay ko na lang mura yan.
Oh. Ay, ano mo din, part din siya ng ano.
Okay. Kasi may mga muto ito sa loob dito. Ito lang nasira, papalitan lang na ano.
Ah, may mamutya din to sa loob.
Tanggal. Oh, ito sa gilid.
Ah, maganda. Maganda. Ito, may tamilok pa, oh.
Oh.
Mm.
Ang mga ano nito, laman nito, na, naiwan sa bahay.
Naiwan. Ano laman, bro?
Mga mutya din.
Mga mutya.
Oh, mutya.
Puro maganda, bro. Puro malakas. So mga kagimat, kung gusto nyong kumuha, mag-order nito, pakakawala niya niyang luma niyang mga gamit, I inform nyo lang ako.
Oh.
Marami pong salamat sa inyong panunood.